Ah, kabiyahe, dito kami ngayon sa Coral na Bato. At dito makikita natin yung rough road ng mga kalsada at ah, yung pinaka ano nila, problema dito is yung kalsada na is grabe, bako-bako na mga kabiyahe. Ang hirap dito dumaan kasi bukod sa may mga kakasalubong ka malaking sasakyan. Ayan mga kabiyahe, puro sabana na yan. Diba?
So mga kabiyahe ay medyo dumadahan-dahan talaga ako kasi napalaki, napakalaki na ng uka nito at halos tatlong dangkal ang uka ng mga kalsada dito mga kabiyahe. Kaya dahan-dahan ang pagkapatakbo natin.
Ayun, yun ang yung bato. Yung mga bato yun, oh. Malaki bato. Laki.
So, makikita natin dito yung malalaking uh, bloke ng mga bato. Lagpas tao po yung taas nito mga kabiyahe. Ito yung sinasabi nila mga granite. Uh, nakalagpas na tayo doon sa mga malalaking uh, bloke ng bato mga kabiyahe na nakita natin. Dito mga kabiyahe ay tinutukan ko yung malaking uh, tipak ng mga uka sa kalsada para makita natin ng ibang uh, mga motorista na mga dumadaan dito pag sila ay napadaan dito na ganito po yung sitwasyon dito sa may kahabaan ng uh, Viola, Talacsan at Coral na Bato Road dito sa may San Rafael, uh, Bulacan mga kabiyahe. At least pagka pumunta kayo dito, alam nyo na yung uh, sitwasyon at kailangan natin mag-ingat sa pagdaan dito. Ito kasi yung uh, mainam na daanan na hindi tayo uh, tra- ma-traffic. So mas uh, mas maiksi yung ma- ano natin uh, pagbabiyahe pagka papunta tayo ng Norzagaray, Bulacan. Ito maganda rin pagkagaling ka na dito at naka-exit ka na papuntang Norzagaray, Bulacan, papuntang Maynila. Mas ma, ma ano, maaliwalas yung pagbiyahe dahil walang gaanong traffic mga kabiyahe. Ang labas mo niyan ay siguro nasa Commonwealth na pagpamunta, pagpupunta ka ng Metro Manila.
Kaway! Biyahe, ito po yung Royal Northwood Golf Course at dito na muna ako mag-stop over. Magpapahinga muna tayo dito mga kabiyahe. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, paki-subscribe po para lagi kang update sa aking mga latest video.